One week na ang paninirahan ngayon ni Paulo Avelino sa bahay ni Kim Chiu sa takot makalapit at manggulo muli si Xian Lim. Minabuti ng Chiu family na pansamantala muna si Paulo Avelino na tumira noon para makampante na walang manggulo at peaceful ang isip ni Kim Chiu. Legal na rin naman sila kaya okay na okay kahit everyday na dyan matulog si Papi. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Ay naku, kaya pala nagaganaiti si Kalip itong si Xian Lim. Nakikita niya kung gaano kasulit ang love ng mga tao sa KimPau. Ramdam na ang selos ang nararamdaman ni Xian Lim, kaya ganoon na lamang kung umasta. Animoy o akala mo ay may karapatan pa rin siya kay ex. Itong mga bashers naman ay ang gagaling. Akala mo kung husgahan si Kimi ay napaka-perpekto nila. Sisirain talaga nila ito kung may pagkakataon. Alam naman nila ang issue ni Xian Lim kung sila nga. Kaya ang lumagay sa sitwasyon, baka hindi nila kayanin. Ayon pa sa ibinahaging komento, ang dami ng pinagdaanan ni Miss Kim Chiu. Tama naman na. Sobrang sakit para sa amin na fans na ginaganyan niyo siya. Wala naman siyang ibang ginawa kundi magpasaya sa atin at maging mabuti. Bakit ang hirap umintindi ng iba? Basta kaming lahat ipagdarasal ng KimPau sa awat ng aming makakaya.